Tamang-tama yung lasa. Parang kulang. Mamaya. Yan, Lodi. Yan, dami niya, no? Ang kagandahan nito, oh. Kasi ang kagandahan pag ano, pag fresh. Yan yung ano niya, yung grano niya, ha. Okay, yan ang kagandahan. Kaysa doon sa frozen na bibilhin mo, durog.
Okay. Tapos, kasi dapat timbang yan eh. Oh. Yan. So, mayroon pa tayong tira dito. Kung lang natin mga lodi. Ayan. Tapos maglagay din tayo ng ano, gatas. Total tayo naman kakain. Isang latang gatas. Okay. Para marami. Marami tayong ipapasok sa ref. Di ba? So, ayan. Mikos-mikos lang natin mga lodi. Pwede na kainin to eh. Kasi masarap na to. So, i-reheat muna natin yung ano, yung oven. Lagay natin dito sa 60. Tapos dito 230. Tapos kabilaan, up and down yung ano niya ha, yung init niya. So, relax muna tayo dyan. Ayan mga lodi, ito yung lagayan natin. So, pahiran muna natin ng ano, butter para hindi dumikit. Dito tayo sa malaki, unahin natin yung malaki. Ay, kasya lang pala dito. Loko. Kasya lang pala dito sa malaki. Talaga ng pag-iisip ko, advance talaga eh. Gusto ko kasi ng marami. Kasya lang pala dito. Pwede na to. Yan mga lodi. Pwede lang pala dito. Okay. Wow. Sarap nito. Let's go.
Kaya ayaw kong kumakain doon nga. Ganito tayo sa labas. Dito na lang tayo. Kuripot.
Yeah. Okay na. Let's do this. 45 minutes. 200 yung temperature na. Okay na to. Masarap yung lasa. Parang kulang. Mamaya.
Overloaded cheese. Cassava. Wow. Oh. Ubusin na natin to.